Yayaman ka kapag nalaman mo ang sekreto ng iyong zodiac sign. Sa Chinese astrology, ang taon ng iyong kapanganakan ay tumutukoy sa zodiac sign na namumuno sa iyong tanda. Sa Chinese zodiac, dahil sa labindalawang taon na rotational form, mayroong labindalawang magkakaibang palatandaang hayop. Narito at ating alamin kung ano ang sekreto ng iyong zodiac sign. Ang labindalawang hayop ay rat, ox, tiger, rabbit, dragon, snake, horse, sheep, monkey, rooster, dog, at pig. Sa ilalim ng Chinese astrology, ang bawat tanda ng hayop ay kabilang sa isa sa apat na triangle of affinities. Ang bawat isa sa tatsulok na ito ay may tatlong mga palatandaan ng hayop. At sila ay kilala bilang mga kaalyado ng horoscope. Ang mga trio na ito ay magkakatulad ng katangian at sinasabing tumutulong sa isa't isa tuwing sila ay nangangailangan. Ang bawat zodiac sign ay mayroon ding isang lihim na kaibigan. Ang kaibigang ito ay magiging isang maaasahang tagapagtanggol na matatakbuhan mo sa tuwing ikaw ay may problema o nangangailangan ng suporta. Year of the Rat. Ang mga taong pinanganak sa taon ng rat ay nabiyayaan ng mga katangian ng pagkakaroon ng malakas na pakiramdam ng pamumuno, kakayahang malampasan ang mga hadlang at maging matagumpay sa buhay. Para sa iyong horoscope ally, ito ay ang monkey at dragon, habang ang iyong lihim na kaibigan ay ox. Ang iyong mga kaalyadong zodiac at lihim na kaibigan ay mayroong kani-kaniyang swerte. Maaari mong magamit ang kanilang mga swerte upang mapalakas ang iyong swerte sa buhay. Ito ay pamamaraan upang makamit mo ang ninanais mong pag-angat sa buhay.
Ang unang pamamaraan ay ang pagsusuot o paglalagay ng lucky charms sa mga zodiac ally mo. At maaaring maglagay sa iyong opisina ng mga imahe ng iyong tatlong horoscope ally. Ang mga ito ay magbibigay ng swerte at makakatiyak ka sa tagumpay na ninanais mo. Year of the Ox. Napakalohikal, malinaw mag-isip, at matyaga. Ang ox ay isang malakas na hayop. Ang iyong mga kaalyado sa horoscope ay ang rooster at snake, habang ang iyong lihim na kaibigan ay rat. Maaari mong magamit ang lakas at swerte ng iyong tatlong animal ally sa pamamagitan ng paglalagay ng imahe sa iyong opisina, sa iyong tahanan, at ang pagsusuot ng Lucky Charm bracelet ng iyong tatlong animal ally. Ito ay makatutulong upang makatiyak ka sa tagumpay na ninanais mo. Year of the Tiger. Ang mga taong pinanganak sa taong ito ay mayroong malakas na katangian tulad ng katapangan, confident, kagandahan, at may malakas na enerhiya. Ang iyong horoscope ally ay horse at dog, at ang iyong lihim na kaibigan ay pig. Ang pagsusuot ng Lucky Charm bracelet ng iyong mga zodiac ally ay napakabisa upang mapalawig ang iyong swerte o magkaroon ng swerte upang mapagtagumpayan mo ang iyong ninanais. Year of the Rabbit. Ang taong pinanganak sa taon ng rabbit ay sinasabing may mabuting puso, kalmado at napakabait. Ang iyong mga kaalyado sa horoscope ay ang sheep at pig, habang ang iyong lihim na kaibigan ay dog. Maaari mong gamitin ang swerte ng iyong mga kaalyadong hayop. Kinakailangan mo lamang magsuot ng lucky charms ng iyong animal ally at ang paglalagay ng imahe sa iyong tahanan o at opisina o negosyo. Ito ay upang masigurado ang pag-unlad o ang ninanais na pagyaman.
Year of the Dragon. Ang dragon ay puno ng lakas at may kapangyarihan na makamit ang magandang bagay. Para sa dragon, ang iyong kaalyado sa horoscope ay ang rat at monkey, habang ang iyong lihim na kaibigan ay rooster. Ang mga kaalyado ay magdudulot ng swerte at tutulong sa iyo sa lahat ng iyong adhikain. Year of the Snake. Ang snake ay nagtataglay ng intelligence, charm, at determination. Ang iyong zodiac ally ay ang ox at rooster, habang ang iyong lihim na kaibigan ay monkey. Maaaring gamitin ang tatlong animal ally na ito kung nais mo ng mga panalong enerhiya o nagnanais ka ng tagumpay sa buhay. Maglagay lamang sa iyong opisina ng imahe ng tatlong animal ally mo o di naman kaya ang pagsusuot ng lucky charms ng iyong tatlong animal ally zodiac. Year of the Horse. Ang mga horse ay kadalasang sikat at hinahangaan ng mga nakapaligid sa kanila. Sila ay maliksi, matalino, palakaibigan, at matyaga, at lubos na nagugustuhan ng karamihan. Ang iyong kaalyado sa horoscope ay ang tiger at dog. Ang iyong lihim na kaibigan ay sheep. Maaaring gamitin ang imahe ng iyong lihim na kaibigan at ang iyong animal ally kung nais maragdagan ang iyong swerte sa buhay. Malaki ang maitutulong nito para sa tagumpay na ninanais mo o pag-angat sa buhay. Year of the Sheep o Goat. Ang sheep ay may taos-pusong palaging nagbibigay daan sa iba. Ang iyong mga kaalyado sa horoscope ay ang rabbit at pig. Ang iyong lihim na kaibigan ay horse. Makatutulong sa pagtatagumpay ang iyong tatlong animal zodiac ally. Ito ay magdudulot ng yaman kapag ito ay inilagay mo sa iyong living room, opisina, o ang pagsusuot ng Lucky Charms bracelet sa iyong kamay. Dahil madadagdagan ang iyong swerte ng swerte ng iyong mga zodiac animal ally.
Year of the Monkey. Ang monkey ay likas na matalino, malikhain. Ang iyong kaalyadong zodiac ay rat, dragon, at ang iyong lihim na kaibigan ay snake. Maaaring gamitin ang imahe ng iyong tatlong animal zodiac ally upang madagdagan ang iyong swerte. Ang paglalagay sa iyong tahanan, opisina at negosyo ay makakatulong upang magtagumpay sa buhay. Year of the Rooster. Ang rooster ay likas na matatag at ginagawa ang lahat upang magtagumpay sa buhay. Ang iyong kaalyado sa horoscope ay ox at snake. Ang iyong lihim na kaibigan ay dragon. Ang paglalagay ng imahe ng iyong tatlong horoscope ally ay makakatulong upang makaakit ng swerte at yaman. Ang mga ito ay siguradong tutulong sa iyong pagtatagumpay. Year of the Dog. Ang mga dog ay isang simbolo ng karunungan at pagkapantay-pantay. Mahusay din ang kanilang malakas na pakiramdam at katapatan. Ang iyong horoscope ally ay tiger, horse, at ang lihim na kaibigan ay rabbit. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng swerte at yaman kapag sinuot mo ang Lucky Charm bracelet ng iyong tatlong animal ally o ang paglalagay ng imahe sa iyong tahanan, opisina at negosyo. Year of the Pig. Ang pig ay ang huling simbolo sa Chinese zodiac cycle. Ang mga pig ay maaasahan, mapagmahal, tapat at mapagparaya. Ang iyong tatlong kaalyadong horoscope ay rabbit, sheep, at ang iyong lihim na kaibigan ay tiger. Maaari mong magamit ang kanilang dalang swerte sa pamamagitan ng pagsuot ng Lucky Charm bracelet ng iyong tatlong zodiac ally o ang paglalagay ng imahe sa iyong living room o opisina at negosyo. Ang mga ito ay epektibong paraan upang mapalawak ang iyong swerte sa buhay at makamit mo ang pagyaman. Narito ang summary ng iyong tatlong zodiac animal ally. Ang mga allies na ito ay tutulong sa iyong zodiac sign upang makamit ang tagumpay. Hindi alam ng karamihan na bukod sa iyong swerte, maaari mo pang gamitin ang swerte ng iyong tatlong animal ally.
Ang paggamit sa mga ito ay paglalagay lamang ng kanilang imahe sa iyong tahanan. Ito ay magsisiguro sa iyo na anuman ang iyong gawin, sila ay tutulong at sila ay magbibigay ng kanilang swerte sa iyo. Tandaan lamang mabuti, ang paggamit ng tatlong alay ay kinakailangang maglagay ng imahe sa iyong tahanan upang ma-attract mo o matawag mo ang karagdagang swerte. Tandaang mabuti na ang bidyong ito ay para lamang sa mga mahihilig at naniniwala sa pampaswerte. Ito ay ayon sa iyong astrology o zodiac sign. At ang swerte ay subjective. Ito ay bumabase sa iyong paniniwala at sa iyong kapaligiran.